Good morning, good morning mga tadtad. Welcome back to my channel. Another day is another buhay tindero na naman tayo. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe kayo para updated pa kayo sa ating mga susunod pa mga videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga kagaya na nito, mga gawain tindero o diskarte tindero. Ayan mga tatad, samahan niyo naman ako sa mga kaganapan sa araw na ito. Ayan, sa mga pagkakataon nito mga tatad ay magkakalas naman tayo ng ating baboy paninda sa araw na ito, no? At nakikita nyo mga tatad ay napakalaki talaga. At para dyan sa ating mga bagong butcher, ayan, para sa inyo na naman ang video na ito. At sa mga silent viewers natin dyan, shout out po, isang mapagpalang araw sa atin lahat. And God bless us all. Yan mga tatad, magkakalas na tayo ng ating baboy paninda. At yan, sana mapanood nito hanggang dulo nang sa ganun ay magkaroon na naman kayo ng konting kaalaman o dagdag kaalaman o dagdag idea tungkol sa pag-handle o paghahanda ng baboy paninda. Ayan, sa mapagpalang araw po and salamat po sa inyong walang sawang suporta o walang sawa ninyong panonood dito sa ating mga munting videos na ating na-upload dito sa ating munting channel na mga kakaibang diskarte tindero. Ayan mga tatad, salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay. Ayan, sa mapagpalang araw mga tatad and God bless us all.
Dito pala mga katadtad, no, ay ginamit ko na yung ating bagong biling ano, Solengen na six inches at nakita niyo naman mga katadtad, talagang napakaswabe gamitin at napakatalas talaga. At dahan-dahan nga lang ako dito mga katadtad, no, kasi nangangapa pa lang tayo at first time ko makagamit ng ganito na six inches na Solengen, no, na ganito deboning knife. At yun nga ang mga nakaraan ng mga ginagamit ko, no, ay yung bigay sa atin ng F D M Quality Trading na Dickinson na six inches din, pero ganito rin ang itsura kasi deboning knife mga katadtad. Pero dito mga katadtad, no, sa sobrang talas ay talagang yun, uh, limitado ang ating galaw. Kagawa ng talagang nangangapa pa lang tayo mga katadtad. Ayun mga katadtad, kung nakaabot na kayo sa videos na ito, no, ayan, paki-like naman, share, and then paki-subscribe na rin mga katadtad para updated pa kayo sa ating mga susunod pa mga videos na ating mga ginagawa dito sa Meat Shop na mga kakaibang diskarte tindero. Ayan, salamat po and God bless us. So.
Ayan, dito mga tatad pala no, ay lagi kong inuulit sa inyo o lagi kong sinasabi sa inyo mga tatad na dito sa pagkakalas ng ating baboy paninda ay kanya-kanya po tayo estilo. At ito mga tatad na pinapakita ko sa inyo o binabahagi ko ay ito yung estilo ko o diskarte ko mga tatad, no. At pagkakalas naman mga tatad ng mga baboy paninda ay kanya-kanya nga tayo ng estilo. At kung pang abroad naman mga tatad ay talagang may isang proseso lang, uh, sinusunod tayo, no. At dito nga ay pang ano naman to paninda, kaya yan, ganito ang diskarte ko. Sana nakuha nyo and sana may nakuha kayo kunting kaalaman o dagdag idea tungkol sa mga diskarte tindero. Ayan. Mm, good morning. So ay mga tatad, tapos tayo magkalas no, at napakaganda nito ating bagong Solengen. Uh, di kaya ano, Solengen butcher knife. Tatlong kilong ribs. At tatanggalin muna natin ito ng paypay. Ay, wala pa kayo. Mamaya-maya pa yun. Ubus ka na ito, no? Mamaya siguro hindi kaya.
Ang kilong kasim. Sobra. Sumobra mga katadtad. Sumobra ng tatlong guhit. Yun. Dali, perfect mga katadtad.
Itong oyster.
Yes,
Maliit lang.
sir, magkano yun?
Ano?
thirty-three. Ayan, apat na kilo mga katadtad. Tatabi lang muna natin to. Kaya mga katadtad, no, uh, happy happy Valentine's sa lahat ng ating mga mga nanay, mga kapatid natin, mga palangga, no?
Oo nga pala, no? Valentine's Day na pala.
Ayan, happy happy Valentine's sa ating lahat. And then mga katadtad, no? Katapos ng mga namimili, hindi natin nakuha ng video mga namili, no? Ayun, nag-slice tayo ng liempo pa-display mga katadtad. Ah, watch this.
Tayo na mga katadtad, no?
Wow.
Ayan ang display natin mga katadtad, no?
Sana all.
three two eight.
Ito, eight, eight, eight.
Three two eight.
Four chop to eh. Ano ka? Isa lang.
Yan.
Tapos three point eight two eight.
Uy.
Oh.
One seven nine.
Sa porcha pa.
Oh, nine lahat.
Nine lahat.
Adobo te.
Oh, kasi ba, magkano? Ano yun? Magkano yun?
one hundred lang te.
Okay.
Hmm, di ba dali te? Parang sinukat sa alabang. Hmm, sige te.
Kuya, may laman yun, di ba?
Magkano?
May laman ba yun?
Uma naman talaga yun.
Ganyan lang?
Hindi yung buo.
Ah, sige, lagyan mo ng laman. Si Milton kasi ayaw niya ng walang laman.
Ano te?
Tumalon yung kamay.
Pag tumalon ka, sa akin ka. Pag dumapa ka, sa kanya ka. Uy, happy Valentine's Day. Araw pa lang ngayon ng mga buto. Ay, stay. <laughs> Buto puso pala.
Araw ng mga puso. Puso, ano? Parang puro taba na.
Hindi, te, malaman to, te.
Pang ano, kaldereta.
Parang kutsilyo, te, oh. Parang kinikiliti, oh.
Pang kaldereta. Saka pang Bicol, ay pang ano. Ano ba yung tawag doon?
Hamonado.
Steak.
Ah, steak.
Parang puro taba na yun. Ito naman pa.
Hmm. Sarap yung adobo, te. Kapag ikaw ay mawala.
Yung steak yan, kuya, seven hundred.
Ha?
Mm, pang steak.
Steak? five hundred?
Seven.
seven fifty-six.
Wag, wag.
Bawas, sige. Kaldereta to.
Mm.
Ay, mo kaldereta yung sa pata.
Saan? Kuya?
Sa pata. Ang puso mo'y lumulukso. sixty, sixty.
Hindi, mag-ano pa akong panlaga.
Ah, sige. one K. Ano to, stick eh? Ang gira. Ano ito?
Or may nagsabong na taas ha. Wala yata mga
Ta, baka may sawa doon.
Sino mo pala nagpapakain doon? Ano?
Dalawang tinant doon eh. Dalawang tinant. Yan, nandito tayo sa labas mga katadtad. Oh. Ayan, magpupunas tayo ng ano, misa.
So, ay mga katadtad, no? Ayan, ah, upo po na lang tayo. Gawa nang wala na rin tayo halos ganun paninda, no? Kunti na lang. Ayan, lubos naman ang papasalamat ang inyong Katadtad T V, no? Sa inyong walang sawang pagsama sa akin sa araw-araw. Ayan, sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel, no? At yan, sa mga silent viewers natin, shoutout po sa inyong lahat, sa mga subscriber natin, at sa mga nagtitiwala sa atin, no? Ayan, maraming salamat po. At kahit ganito lang ating mga munting videos, ay talaga nagtsatsaga kayo manood sa ating mga munting video, no? Ayan, hanggang sa muli mga katadtad. Itong inyong katadtad, no? Muling nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta dito sa ating munting channel. Ayan. Sa mapagpalang araw, and God bless us all.